So guys, isa sa papalitan natin ngayon dito sa unit na ginagawa natin, repair kit, you know. Kung mapapansin niyo yung piston nyo, sobrang ng kinalawang. So isa na sa dahilan to ng vibration. Pag nanakbo ka ng mabilis, lumalakas yung vibration dito sa ano na to, sa side na to, sa preno. So nararamdaman mo yan sa manibela kasi nga nag-stack up na siya. So pinipigilan yung takbo mo, nagko-cause ng vibration. Yan, ito na yan. Yung ating repair kit. Kaya kinalawang ng husto. So isa pa sa papalitan, dalawang wheel bearing dito sa likod. Bumigay na ang lakas ng ugong. So isa pa sa papalitan ni sir, ang kanyang nagpalit na rin tayo ng brake pad. Magpapalit din tayo ng serpentine belt. So sa susunod, clutch cable. Yung susunod na papalitan at saka yung fan motor. So ngayon ito lang muna ang pinalitan natin, repair kit, brake pad, dalawang wheel bearing, serpentine belt, saka yun, PMS. Yun yung ating gagawin ngayon. So ito, pagka hindi to napalitan yung repair kit na to, yung kalawang na to, lalala yan. So kakainin yung ating caliper piston. So instead na ang papalitan natin is repair kit lang, pati itong ating caliper piston ay papalitan din. So madodoble yung gastos natin. So payo ko guys, kada PMS nyo, lagi nyo ipapacheck yung ating caliper kit, yung goma. Pag butas na, kailangan nyo na palitan. Pero pag walang butas, okay pa yan. Yung tulad yan, no? Puro kalawang na sa loob. So yun na yung nagko-cause ng malakas na vibration, pigil ang takbo. Yan, yun yung butas niya, oh. So pag nabutas kasi to, pag nadaan ka sa matubig o nadaan ka sa baha, yan, pinapasok ng baha, pinapasok ng dumi, nagiging cause, kalawang. Kinakalawang yung caliper piston. Kaya sa katagalan, nag-i-stack up. At pag nag-stack up, pigil ang takbo, nagbabibrate yung ating manibela kapag ka mabilis ang ating takbo. Yan, minsan ang napagbibintangan po natin ay yung rotor. Minsan itong wheel alignment, minsan itong tie rod. Yung pala, ang may problema is yung ating caliper kit butas. Okay, yan, nililinis na tapos ikakabit na. Okay?